Ayos, ayos, ingat, ingat. Sumakay ka na rin, brother.
Oh, susulit yung 200.
Ay, flat naman yung gulong eh. Ba? <laughs> Kaya naman aakayin eh, oh. Ha? Tara, maglalakad din tayo. Tara. <laughs> Dapat dito may tinda kayong fishball eh. No, tanga ni Jemart lagi, aba. Bagay, nagbabagyuan din <laughs> kagabi. Ito na sila, sasalubungin ko sila. Ayun yung isa, nagkakarga. Ayun, ito pa, oh. Ah, madami yan sila maghahati-hati, ano. Hindi kaya yun abot. Bandami, ah. Ah, yan ka. Ba't di na nakaalis yung truck na malaki?
Ah, nakadesenyo pala talaga sa pangganyan. Ano?
Ayun yung mga ano, mga panghakot ng basura dati. Naging sakayan ng ganyan.
Pag naman nakalusot na sila dito, okay na yan eh. Sa paite. Pero magloloob lang.
Loob.
Ang dami ba, ano? <laughs> Ah, dalawa. <laughs> Oh, parang taga dito lang yan ah. Stranded. Uy, kasama pa yung mga chuchu. <laughs> Kasama din ba yung mga aso eh, oh. <laughs> Ah, kaya hindi umausod yung ano, gawa kasi may mga ano, ano. Ayun pa lang sila, oh. Ang lalim, ano. Pero wala sa mga truck ang mga ano. Kung nagpasakay ito, ah, pa. Ano? Ito, ah, oh. Kung nagpasakay ng ano. Hoy, kung nagpasakay ng ano to. Nakisabit na lang yung iba. Ba, ano yan?